Yet?
Eh, alam mo yan, lagi yan ayun lang yung pwedeng tanongin sa amin kasi tinanong kay Tito Boy, no?
Yes, oo. Dahil?
Kasi syempre doon naman napapunta.
Yeah.
Wedding plans, napag-uusapan namin, pero yung wedding plans kasi, gusto ko kasi syempre ma-surprise pa rin siya kahit na isinasagot ko to sa interview.
Ay, oo nga pala sagot niya.
Importante pa rin ay wala siyang matunugan kung kailan mangyayari yun, di ba?
Ay.
Pero malalaman din naman ng lahat.
Next year?
Tsaka syempre yung plano na yan dapat sinisimulan kin sa magulang niya.
Mm.
Julie, ready ka na maging wife and mother?
Ako yan ang pinagpipray ko palagi kay Lord. Kasi, syempre, ako gusto ko din na kapag nangyari yon, gusto ko ay handa talaga ako. But, since yan, napag-uusapan naman talaga din namin, eh, dun din naman kasi papunta yon. And, yeah, nasa point na rin kasi ako ng life ko na gusto ko na lang mag-enjoy.
Mm.
I want to enjoy life. I want to be, you know, like, I want to focus on my happiness din naman.
Wala kayong sa tulad ng ibang babae na pag nag-asawa natatakot na, ay tataba ako pag nabuntis ako, magaganyan.
Ayun.
May ganun ka?
I think it's part of, ano naman eh, being a wife and a mother. So, ano naman yun eh, parang lagi ko sinasabi, kasi marami rin ako na nakikita or like na na-witness na, oh, ito yung ganitong klase yung life nila after, or ikasal or like pagka mommies na sila, ganon. And ako personally, nai-inspire ako, mas nai-inspire ako.
Pero balingkinitan ka talaga eh.
<laughs> Oh, parang
Oo nga eh.
Parang never siya
hindi naman.
Parang hindi natin ma-imagine lalaki
na,
Parang
siya, no?
never siyang ano, never siya
Marian Rivera ang peg
Si
Oo.
nagkalaman,
Mami
mo eh.
nagkalaman.
kasi, especially nung dalaga siya, parang ganito rin kasi yung
Mm.
Tapos hindi siya lumaki.
katawan ni Mama.
Oo, Marian nga, di ba hindi lumaki?
So it's really, about really taking care of your body, about your health talaga.
So ready ka.
And
Rayver, ikaw, handa ka nang maging husband
Mm.
Alin, dad bod?
and father?
<laughs> Akala ko dad bod.
Parang hindi rin naman. Si Dingdong hindi.
Oo, physically ano naman kasi,
Handa ka na ba maging father
Pag
active eh.
and husband?
dumating yung araw na yun, oo naman, oo naman. And hindi na rin naman ako bumabata. Tuwang-tuwa ako sa mga pamangkin ko, sa mga anak ni Rojo. So, I think pag dumating yung araw na yun, masaya yun, masaya yun. Brand new journey and panibagong simula.
Yes.
Pero how does it feel na parang nagiging, for a younger generation, kayo yung nagiging role model when it comes to relationship?
Oo, idol.
Parang
wow! <laughs>
Oo.
gusto nilang maging peg ang Juliver, parang gano'n.
Talaga!
Eto yung peg namin, dapat ganyan lang kami, parang hindi nag-aaway.
Yeah, eh, I mean, what you see is what you get naman sa amin eh.
Roldan!
Sobrang genuine lang ng relationship namin.
Roldan!
Wala kaming, alam mo yung mga filters. I mean, minsan nga nakakalimutan ko na naka-IG live pala kami.
Mm.
Naipapakita ko yung tunay na sarili ko na, alam mo yun, <laughs> alam naman na lahat yun, di ba? Kasi ganun ako pagkasama ko si Julia na lumalabas yung ano ko, yung kid inside, and every time kasama ko siya, hindi nawawala yung kilig ko pagkasama ko siya.
Oo.
So, Ayun.
Yun ang sikreto?
Yun ang sikreto. Then, ano, open, kailangan open kayo sa bawat isa.
Nag-aaway na ba kayo ng grabe?
Parang hindi kasi kaya nga.
Hindi, siya inaaway niya ako.
Grabe ka naman. Hindi, pero mga ano naman.
Usually gano'n.
I mean, normal naman
Ganun naman yan.
Mga petty-petty.
sa mga babae.
Oo, ganun naman ang
Oo.
Imbe-imbentong away lang, papansin.
ano. Ganun lang.
Tampo-tampo, gano'n.
<chuckles>
Kasi gusto mo palambing, gano'n lang.
Normal lang yun.
Sino nanunuyo? I'm sure it.
Ano naman, oh, siya, usually.
Siyempre, mga lalaki dapat.
Pero kapag ka naman after nun, like, na-realize ko na, I'm sorry. Importante din kasi na you say I'm sorry, you say I love you.
Yup. Yes, marunong ka tumanggap.
And, oo, talagang open communication is really, really important. That's why, katulad nga po na sinabi ninyo, kapag ka may mga, uy, grabe, uy, Julie Bird, ganyan, ganyan, idol namin kayo, sana all, ganyan, ganyan.
Mm.
Lahat naman ng couples ay iba-iba naman kasi ang relationship or yung dynamic eh. Yung sa amin kasi ni Ray, talagang, ano eh, parang kahit na alam namin na nag-couple kami, we're also the bestest of friends. Kaya parang, kahit na ano, kahit na anong mangyari, talagang friends kami, magkaibigan kami at nagkakaintindihan kami. So yun naman yung keys to relationship. It's really,
Nawiwindang kayo kapag may mga nagbe-break, like kung kila Kyline, di ba? Daming na-shock, ganyan.
yeah, we don't,
Kayo, pag gano'n, ano naiisip niyo?
Siyempre, nakakalungkot pag may mga ganon, pero part of life and ganon talaga eh.
no.
Minsan, hindi mo naman natin kontrolado. Si Lord naman lahat yan eh, di ba?
Yeah.
So, ang importante, alam mo yun, ang importante, ikaw pakasalan kita.
<laughs> Ito naman, Julie, maiba lang ako kasi galing ka sa contest, di ba?
<laughs>
Opo.
Pag nakikita mo ang mga
Sali ako sa TV, ganyan. Kasi yung lola ko kasi, siya talaga yung nagpo-persuade sa akin, oh, sumali ka ng mga beauty contest, sumali ka ng mga singing contest, ganyan, ganyan. Pero like outside TV. Tapos yun, first ever competition ko was Popstar Kids.
Pero Julie, Rayver,
Ayun po.
Ay, oh.
anong, of course, yung mga clashers natin, ano, sooner or later, they will pursue showbiz. So, your advice, they will pursue showbiz, yung mga clashers na. Kayo, dahil ang tagal nyo na rin sa show business, no? Ano dapat nila paghandaan?
As in mga parang mga as in 30 years na raw kayo sa showbiz.
Iba na yung platform ngayon.
Yeah.
<laughs>
Well, kailangan nilang maintindihan syempre na ano naman yan, hindi naman yan, walang shortcut sa kahit anong gawin natin sa buhay. Pero kung yun talaga yung feeling nilang calling nila, which is nakikita ko naman na yes, kasi dapat maipamalas talaga nila yung galing nila sa buong Pilipinas, and what better way is itong simulan na natin sa venue sa The Clash, and then after that, kung saan man Sila pwedeng lumabas or kung gusto rin lang mag-artista, wala akong problema kasi ang importante lang talaga is consistency. Consistency and kanta lang ng kanta kasi unique yung boses nila lahat eh.
Tsaka i-enjoy.
Ay, kasi for me, yung makapasok ka lang sa, yung piliin ka sa online auditions or sa auditions, panalo ka na eh. Kasi sobrang daming sumasali. So para mapili ka dito sa The Clash, for me, panalo ka na. Win or lose, ituloy-tuloy mo na yun. Kasi good experience naman yun eh. Pero, yung music kasi, timeless yan. Kahit na anong edad mo, basta magaling ka gumawa ng music and magaling kang mag-express ng sarili mo through music, talagang malayo mararating mo. So yun yung lagi ko rin sinasabi sa kanila na kahit siya na huwag kayong masira ng loob, manalo matalo. Tuloy-tuloy lang ang paggawa ng music. Kailangan natin ang music sa mundo.
Julie, you want answer.
<laughs> Sabi na po na.
Copy paste.
Copy paste.
Ano na lang, ilang theme song na ng teleserye ng GMA yung kinanta
<laughs>
Siya lang naman ang
mo?
Po.
magsabi na.
Ay, oo nga.
<laughs>
Sorry, sorry na. Okay na lang. <laughs> Ano po yan? Sorry po.
Ilang theme song na ng teleserye ng GMA ang nakanta mo?
Oo nga,
Ay, oo nga.
Yung huli yung Sangre, di ba?
congrats.
Hindi ko na po alam eh. Hindi kasi ako
Perfect
Kanya mga
nagbibilang eh.
example, Miss Julie Anne San Jose.
Ay, grabe. Hindi, sobrang thankful lang po talaga. Kasi nagsimula po yan nung Jezebel. Tapos, hanggang sa nagtuloy-tuloy. Tapos, kumanta rin po ako ng ibang mga OSTs ng series. So, I'm just very thankful kasi somehow parang, ano din eh, like somehow kasama din ako dun sa mga shows na yun eh. Dahil nga doon sa mga theme song. So, I'm just very grateful kasi ako po yung napipili nila.
Dapat maglabas ka ng album.
Po?
Album na puro
I think meron po ata sa Spotify na parang mga soundtracks, like puro mga theme songs ng
dapat yung sa'yo. Yung
Oo nga po eh. I think meron naman po ata sa Spotify.
pinakahuli, Sangre.
Playlist lang. Opo. Yes. Thank you po.
Pero Julie, anong reaction mo sa singer era na si Rayver ngayon?
Ay, oh grabe. Araw-araw ko sinasabi sa kanya na sobrang proud ako sa kanya. Kasi ano eh, minsan kasi, sinasabi niya, ano ba yan, di naman ako magaling, di naman ako ano, di naman ako singer, parang I don't deserve to be here, ganyan, ganyan.
Ah, talaga sinasabi niya?
So parang sinasabi ko sa kanya na,
Huwag mo naman ako i-booking.
kasi totoo naman, mahal.
Hindi, ganun ganun yung tingin niya sa sarili niya as a singer, ah.
Minsan, I think lahat naman kasi ng tao may mga self-doubts din, di ba?
Oo.
Kahit ako may self-doubts din naman ako. Pero most of the time naman talaga, like sinasabi ko sa kanya, hindi, pagpatuloy mo lang yan kasi meron ka, like, magaling ka, magaling kang artist, tsaka may boses ka, gamitin mo yan.
Okey.
All it takes is to like really practice and practice and practice, improve na improve na improve.
Hmm.
Tapos ayun na, pagka, kunwari, magkausap kami, tapos, nagsasample siya ng mga songs, Ang ganda naman ng boses niya.
Hmm.
Nakakanta naman niya ng...
Oo naman, singer naman ng family nila.
Tsaka walang hindi singer or performer sa pamilya nila.
Hmm.
Or musician. Kasi lahat sila talented talaga. Parang
Sayaw.
Ikaw yung pinakamagaling for me.
he's born to...
Sayaw.
<laughs> He's like born to do this.
Oo.
Tsaka ano, oh, nakaka-proud kasi lagi siya nag-e-excel.
Ah, cut na, okey.
Julie, ano ka na, pagdating sa dance moves ni Rayver, ano ka na, kampante?
Oo. Last na daw.
Sa ano po?
Comfortable ka na?
Sa?
Sa dance moves ni Rayver, na medyo
Magaling ka na ba?
Ah, ay,
magaling kasing level na ba kayo? Would you say na
Mas magaling na siya sa akin.
walang tatalo sa kanya. Hindi, walang tatalo sa kanya.
Ikaw magaling ka.
Idol ko talaga siya ever since.
Mas magaling ka na sa akin dahil mo
Ah, gano'n.
Hindi.
mga ooh, ano ba, Blood Jenny.
Idol ko talaga siya ever since. Ay, wag ko maingay. <laughs> Grabe.
Nag-away.
Oh, sige na,
Oo, basta yung mga, ano, yung mga dance moves, wala, siya lang talaga yung makakagawa nun.
Nag-away, oh.
Oo nga.
Oo naman.
Kaya ako nai-inspire lalo na sumayaw kasi nga, syempre dahil din sa kanya.
Okay, thank you.
Yes, oo nga eh.